Before. After.
Yun, papalit tayo ng ano, head, headlight lens. No, binigyan na tayo ni Missus Eh. Alright. Diba? Ayan yun. Good. Yun. Liwanag eh. Ayos.
So, ito palang pagtatanggal ha, ay tatanggalin nyo lang yung dalawang clip na yan. Tapos tanggalin nyo yung ten millimeter na bolt dyan para sa adjustment ng high and low para sa headlight, no? Yan yung tinatanggal ko. And then, ingatan nyo lang na huwag mabasag yung clip nung cowling nung ano, headlight. So, yan. Balik nyo na. Tamang ingat lang para di magasgasan. So, sa mga magtatanong kung saan ko nga pala binili to at magkano, ay binili ko pala to sa Shopee. In-order ko kay Missus Bali, two hundred nineteen pesos lang yan. Brand new. May kasama ng yung wiring nung sa headlight bulb. So, yan. Ingat lang para hindi mabasag yung cowling, no? two hundred nineteen, may kasama na siyang headlight bulb. Tapos yung lagayan ng headlight dun sa loob. Yung panglock sa kanya. So, yan. Tamang screw lang. Apat na piraso lang naman yan. Dalawang leeg. Tapos dun sa tapat ng brake lever, dalawa rin. So, yan. Tamang palit lang tayo, no? Maging good boy lang tayo kay Missus Papalitan na talaga niya yan.